Isa ka rin ba sa mga kagaya ko na sawa na rin sa mga extra income online na hindi naman totoo? Hello, beautiful souls! By the way, this is Johnny V at nakabase po ako ngayon dito sa Denmark. And today, isi-share ko po sa inyo ano yung na-discover ko na very effective proven system sa online na nung natutunan ko siya, kumita din ako dito ng six figures. And yes, ituturo ko siya sa inyo para kayo na din yung pwedeng kumita sa online. Don't worry, this is not crypto, this is not Bitcoin, this is not affiliate marketing, this is not dropshipping, this is not forex trading at kung ano pa man yan. Ginawa ko lang ito part-time dati kasi meron din akong full-time job. I started it 2 to 3 hours every day at hindi siya naging problema sa akin, hindi siya naging imposible sa akin dahil hindi naman ako 24/7 na nagtatrabaho. So ano ba yung na-discover ko sa online na sobrang dali, basta marunong ka lang sumunod sa sistema, basta gawin mo lang siya ng tama, pwede ka rin kumita dito ng 50,000 to 100,000 every month depende sa sipag mo sa online. So yes, beautiful souls, kung may oras ka dyan, at least 2 to 3 hours every day, pwede ka dito. There you go, beautiful souls. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo na sobrang gandang opportunity ito na simulan mo din para magkaroon ka ng extra income, alternative income na can you imagine habang ikaw ay kumikita, sumasahod dyan sa trabaho mo ngayon, at the same time, pwede mo itong ipagsabay para magkaroon ka din ng mas malaking kita on the side. To know more, to learn more, mag-comment ka ng yes para maturuan kita, mabigay ko sa iyo yung access step by step. See you!